Naisip mo na rin ba na baka tayo ay mga karakter lamang sa isang video game at ang mundong ginagalawan natin ay isa lamang imbensyon ng advanced technology? At paano kung ang teknolohiyang ito ay magkaroon ng konting aberya? Anong matutuklasan at makikita natin sa mundo? May bigla bang mga biglang pag-freeze ng mga bagay-bagay? Loading yarn? Teleportation? Mga paulit-ulit na pangyayari na parang boomerang? Creepy. Talakayin natin ang konsepto ng glitch in the Matrix. Kaya kung bago ka lang sa aming YouTube channel, siguraduhin mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa aming mga nakakamanghang salaysay at ng mga kakaibang bagay at pangyayari. Sa bidyong ito makikita ang isang babae na nagse-selfie gamit ang kanyang digital camera. Ngunit napapansin ang kanyang paulit-ulit na pagkuha ng larawan sa parehong pose na nagiging para ng boomerang. May nagkomento na ito raw ay tinatawag na selfie-induced coma, kung saan nag-shutdown ang pag-iisip ng tao dahil sa sobrang pagsiselfie. Pero haka-haka ng marami, ito ay glitch in the Matrix. Sinasabing na-stuck ang babae sa loop o tila ba nagre-replay ang kanyang oras sa mundo. Mayroon ng higit 2 million likes ang videong ito sa TikTok at puno ng sari-saring comment kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa babae. Sa isa pang viral video, ikinagulat ng mga nasa video ang pagtitipon-tipon ng mga sasakyan sa kalsada kung saan pare-pareho itong kulay pula. Baka naman red ang color of the day ng mga araw na yon. Pero sa isa pang video, na-amaze din ang mga netizen kung saan puro puti naman ang mga sasakyang nakaparada sa puting mga bahay. Amazing, right? May mga nagsasabing coincidence lang ang mga nangyayari. Pero duda ng marami na kagagawan muli ito ng Matrix. Marami din ang hindi makatulog sa kaiisip kung paano nangyayari ang mga pagtigil ng bagay-bagay sa mga videong ito.
Panoorin niyong mabuti ito. Animoy hindi gumagalaw ang eroplano habang nasa himpapawid. At sa isa namang video, tumitigil ang paggalaw ng alon ng dagat habang umaandar ang sasakyan. Sa unang video, maraming namangha sa kakaibang kilos ng eroplanong ito. Pero sabi ng iba, maaaring nag-post lamang daw ang piloto. At sa pagtigil ng alon, senaryo lamang daw ito ng parallax effect na nagpapakita kung paano nangyayari ang pagbabago ng perspektiba ng mga bagay kapag tayo'y gumagalaw o umaandar. Marahil siyensya na lamang ito para sa iba. Ngunit may mga duda pa rin na baka ito ay glitch in the Matrix. Panoorin niyo ito. Napansin niyo ba ang biglaang paglitaw ng mga tao sa eksena? Ano nga ba ang nangyari? Mga camera tricks lang kaya ito o baka ito'y teleportation? Sa mga video naman na ito, ikinagulat ng creator ng mga post ang tila confusing na karanasan nila at sinabing ito ay maaaring glitch. Panoorin niyo sa video na ito kung paano tila bigla na lang naglaho ang mga basura ng babaeng ito sa kanyang bakuran. Habang sa video naman na ito, tila nawala na lang bigla ang mga kotseng nasa ibabang parking space.
What?
<laughs> Masyado na tayo maraming iniisip. Kung sa usaping glitch in the Matrix lang naman, marami pang video ang lumilitaw sa internet na umano'y pagpapatotoo rito, tulad ng mga pagkakapareho ng damit o itsura ng higit sa dalawang tao sa isang lokasyon, mga nawawalang emojis sa internet, ang nawawala umanong mikropono ni Britney Spears sa kanyang music video at marami pang iba. Posible nga kayang sanhi ito ng error sa ginagalawan nating mundo na imbento lamang ng advanced technology.
Kinokontrol nga lang ba tayo ng mga computer o kaya naman ng mga IT specialist? Marami pang halimbawa ng kakaibang karanasan ng glitch in the Matrix na nakapailalim sa simultation theory katulad ng deja vu. Sinasabing hindi maayos na nakaprogram ang inyong mga alaala kapag tila pakiramdam mo may mga nauulit na eksena sa iyong buhay. Mayroon ring Mandela Effect kung saan meron tayong maling alaala ng kasaysayan o katotohanan. Bibigyan kita ng isang test. Sa tingin mo, kailan na si Nelson Mandela? Naisip mo rin ba na pumanaw siya noong 1980s? Kung oo, nakakaranas ka ng Mandela Effect. Ang katotohanan ay lamang siya noong 2013 sa edad na 95. Time slips naman ang tawag kapag ang mga tao'y nakakaranas ng biglang pagpunta sa ibang panahon o lugar nang walang malinaw na dahilan. Ito ay tila parang sila ay lumilipat sa pagitan ng dalawang mundo o dimensyon na nagdudulot ng pagbabago sa kanilang karanasan at kinaroroonan. Maraming teorya sa pagkakaroon ng glitch sa Matrix katulad na nga ng simulation theory o ang sinasabing ang mundo ay para lamang uri ng virtual reality. Mayroon din naman multiverse theory. Nangyayari umano ang glitch dahil sa mga kaganapang nag-uugnay sa mga tao mula sa iba't ibang dimension. Marami pang pangyayari sa mundo ang mapapasabi kang, "What? Glitch nga kaya ito? Siyensya o mga karaniwang bagay lamang na binibigyan ng malalim na kahulugan ng ating isipan?" Pero ang mahalaga sa huli, glitch man o hindi. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang nakakatakot na pangyayaring naranasan ko sa aming Yun nga ba ang glitch? Pero ang mahalaga sa huli, glitch man o hindi, ang mga pangyayaring ito ay nangangahulugan lamang na labis na misteryoso ang ating ginagalawang mundo at may kakayahan tayong suriin at alamin kung ano nga ba ang totoo.